And hello. Good morning. Ah, hindi. Ngayon ay one forty-five. Good afternoon. Kukunin ko na po yung basura namin. Galing sa kwarto na, sa kusina. Tsaka may dala akong ito para sa mga aso. Ito kami ngayon sa Jordan. Mainit ngayon, pero malamig yung simoy na hangin dahil malapit na ang taglamig dito. So ngayon dito, boring po. Dahil walang guest dahil sa COVID. So ngayon, dala-dala kong pagkain to dahil pupuntahan ko yung mga aso, mga puppy. Dahil walang nag-aalaga sa kanila. Chuchuy! Ngayon pumunta sa akin, nakita niya agad ako, nalapitan niya ako. Ngayon, pang three times pa lang, three times ko pa lang silang uh, bibigyan ng pagkain. Ngayon, na-recognize na ako ng tota na ito ni Papi. Ngayon, may dala akong pagkain para sa kanila dahil tuwang-tuwa sila. Dahil bihira lang sila nakakain. Tingnan nyo, payat-payat. Ito lang yung medyo mataba. The rest, mga payatot. Ah! Saglit lang! Op, saglit! Makukulit sila. Saglit. Saglit lang. Kainin ko na sila. Saglit. Saglit lang. Isa. Hmm. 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 Kain. Yan. Tingnan ko sila ng pagkain nila. Gutom-gutom mo mga payatot to. Oh, tingnan nyo. Payatot sila dahil yung aso dito sa Jordan, hindi, mga aso dito, hindi nila haram daw pag-alagaan o bigyan ng pagkain, ito ganyan. Haram sa kanila. Hindi ko rin alam kung bakit. Pero naririnig ako na <clears throat> dahil daw sa nung kabaong daw ni Muhammad, uh, narinig ko lang na inapakan daw ng aso daw, naapakan daw. At meron namang iba na merong bahagi ng kanyang katawan na buto na kinain o gindilapan o ganito ganyan. Kaya ganun na lang ang kanilang pagdidiri sa mga aso. <clears throat> Kawawa sila kaya pinakain ko sila. Kami ngayon sa Jordan, pandemic pa rin. Tumataas pa rin yung case dito. <laughs> Kinukuha ng isa. Bastos na aso. Ang gawa niya. <laughs> Palitan sila ngayon. <laughs> Kung sa Pinas to, nalagaan ko na to lahat. Ito yung gusto namin alagaan, yung isa. Yung, mabal, yung, yung lumapit sa akin. Hmm, gutom na gutom sila. Oh.
Hmm. Ito kami ngayon sa Jordan. Ito lang yung pinakalibangan namin dito. Kain tulog lang kami. Pag wala ng pagkain, punta kami sa hotel namin para kumuha ng stock namin para sa pagkain. Yan lang. Cellphone, maglaro ng games. Yan libangan namin. Miss ko tuloy yung aso namin si Polo sa Palawan. Hmm. Kaya nakakawa sila kaya binigyan sila ng pagkain. Ayan, pag may tirang pagkain yan, binabigyan ko sila. Sa isang araw, isang beses lang bigyan ko sila. Hindi sila matakot sa tubig. Hindi ako nila ng tubig kasi baka may nainuman din sila, nagdidi pa ata sila. Kaya yun. So, ayun lang. Ingat kayo dyan. God bless. Keep safe para sa atin lahat. Naway mapaglabanan natin yung pinagdadaanan natin ngayon dahil sa corona. Sana makaisip ng mga ating mga doktor ang paano masugpo, paano malabanan bakuna, paano, paano mapuksa or paano malabanan to yung corona. <clears throat> Pangbakuna. Ito na siya. Ito na yung gusto namin lumapit sa akin. No? Papi! Papi! Busog na kayo? Ha? Busog na? Busog na kayong lahat? Hmm, ingat ha. Uwi na ako. Bye-bye. Hmm. <laughs> Yun lang. Bye-bye sa inyo. God bless. Ito sa akin. Alis na ako. Bye-bye sa inyo. Bye-bye. Maya ako meron tirang pagkain. Taal. Taal. Yan na nila. Yan. Pakatahimik ito, parang ghost town. Ito yung accommodation namin sa third floor kami. You know, mga pinabalcony.